Yun mga kasiko, shout out sa inyo. Dito naman tayo sa Little Siargao. Ayan. Ayan, ayan mga kasiko, shout out sa inyo. Ito yung Little Siargao dito sa Palawan. Ayan o. Yan ang beach ng Little Siargao. Long Beach siya mga kasiko, Long Beach. Long Beach siya. Talagang the best beach din talaga. Ayan o. Ayan, shout out sa iyo sa mga sulok ng mundo. Shout out sa inyo mga kasiko. Ayan, pakita ko kasiko yung Little Siargao. Dito sa Palawan, part ito ng Napsan mga kasiko. You know? Yan. Ito naman yung mga kids natin mga kasiko. Ayan. Ito lang, napaka long beach siya kasiko. Long beach siya, no? Ito yung Little Siargao. Hala! Ano, inano nyo na yan si Kasiko! Hala! Wala! Kawawa naman! Kawawa! Kawawa siya! You know? <laughs>
Tara na, tara na, tara na.
Hala, iwan ikaw dyan! Kawawa!
Wala na namin.
Iwan ikaw dyan! Kawawa! Chande, kawawa ikaw!
Bye. Tanggal natin, tanggal.
Yan, mga siko. Maraming beach to. O, maraming cottage. Yan ang cottage kasi ko. Yan, may gawa pa ng foreigner. Yan. Ang daming cottage nila kasi ko. Yan o. Pwede ka rin dito mag-overnight. Kasi ko, pwede ka mag-overnight. Yan. Ayun yung baga, oh, dito nag-overnight sila kasi ko. Yan, mga kasama natin. Overnight sila. Tayo, bago laman tayo. Ito yung Little Siargao ng Napsan.
Ito naman yung may-ari kasiko. Grabe yung ang ganda dito mga kasiko, sa, lalo na sa hapon. Ganda. Apart ito ng Napsan mga kasiko. Yan ang kasiko team. You know? Shout out sa iyo, Kasiko Isoy. You know? Yan. Ayan ang C R nila. Ito naman yung bahay ng may-ari kasiko. Grabe, may taas pa, may rooftop pa doon sa taas. Talagang malupit talaga itong may-ari ng foreigner. One, three, four. Four story. Yan, di ba? Doon yung C R nila mga kasiko. C R. Ito yung palabas. Dito kami ngayon sa beach na to. To Katawan Beach. Yan mga kasiko. Katawan Beach. Dito kami, napakaganda kasiko. Ito naman tong highway na to kasiko. Ito yung pinapangalanan ng Little Siargao. Sir Little, Little Siargao. Yan. Yan, Little Siargao to. Kasi parang Surigao to kasiko. Kaya pinangalan nila Little Siargao. Yan o. Kumbaga mahaba siya. Mahaba siya na yung, yung daan niya naman eh sa gitna ng nyugan. You know. Pero tuloy siya ng Puerto Princesa. Ito patungong Puerto Princesa. Yan naman patungong Puerto Princesa yan. Oh. At ito naman mga kasiko, sa bandang kanan natin, ito naman yung patungo ng ng Quezon Palawan. Ayan, Quezon Palawan yung patungo yan kasiko.
Yung Quezon, Palawan yan. Katawan. Uwi na sila. Uwi na sila. Uwi na sila mga kasiko, yung mga kasama natin dito. Uwi na sila oh. Tapos sila. Yan. Ito kasiko, tabing kon tayo, tabing highway. Highway bago dagat. Ayan. Yung bahay ng management may-ari. Dito kasiko. Kaya sa mga sa mga nais pumunta dito sa Katawan Beach dito sa uh, part ng ano to, Santo Niño. Uh, dito ang daan mo sa Napsan, via Quezon. Dito madadaanan mo ditong Siargao Beach. Yan. Siargao Beach to, Siargao Estate. Ito ba sa pangalan dito dito kasi ko was Siargao. Yan oh. Dito kami sa ako naman location ng Katawan Beach. Yan, maraming cottage. Oh, yun oh. Mga dating may-ari dito, foreigner kasi ko. Iniwan na, ay binalik sa may-ari, you know. The beach, the beach siya. Sa mga nais pumunta dito, oh, punta lang, hanapin nyo na itong Katawan Beach. Uh, more or less mga siguro mga fifty kilometers sa oh, sixty from Puerto Princesa. Yan. Yan. Ano? Yan ang hapon nito. Ganda ng bahay niya kasi ko. Talagang buhos pa. Yan ang makikita nyo. Magulong beach siya kasi ko, bago buhangin. Talagang mapapalangoy ka. Oh. Talaga di the best kasi ko. Shout out sa inyo saan man kayo sulok ng mundo. Shout out sa inyo. Paki-share lang at subscribe channel ko. Share and like and subscribe. Don't forget kasi ko. Yan, sa pag-subscribe nyo na at like, share. Malaking tulong na sa channel ko. Salamat kasi ko. Salamat sa inyo sa suporta. Sa walang sawa kong suporta sa inyo. Salamat sa inyo. Ayan ang tropa natin, oh.
Thank you, thank you. Oh. Thank you, thank you, thank you sa inyo.